Mga bro, ibang klaseng marker mga bro. Sikot. Oh, yan mga bro, tingnan nyo. Yan. Pero yung dulo niya mga bro, pag ganun siya, panorte. Panorte yung pointer niya. Tapos legit na marker to mga bro. Kinakat talaga mga bro. Napakasolid na bato to. Tapos kinakat, sinadyang kinakat. Ayan. Ayan.
Diya diya ba na ah nay makita na ko nga mga bato kanang lagpad ba di pa ano ra pabarog ra ba?
Mm. No. Magandang tanghali mga bro. Mag-aalo na mga bro.
Di pa na mao
Ito yung pinaka-legit nga marker talaga mga bro.
Design gyud na kanang kanang murag gipang badlis.
Diba?
Sign eh.
Talagang talagang inuukit ng bayoneta mga bro. Oh. Triangle. Yan. Tapos dito sa baba may dalawang naka-ukit.
Batong
Tapos dito mga bro, yan yung bato na malapad. Ayan.
tuyo gid ba?
Yung posisyon na nakaslope papunta doon. Papunta doon ang posisyon niya. Ito yung mga bato na nakatambak ko. Parang dyan lang talaga. Tapos ito yung sinasabi ko mga bro na yung ibang treasure hunter, yung ka-T H natin, magagalit pag ano, mag mag Bisaya pa, magbinastos. Pero itong sign na to mga bro, talagang bastos. O yan o. Di ba?
May sinubol.
Oh, di ba?
Ah, gyud.
Di ba? Bastos de. Di ba? Di ba? Yan o. Mm. Linisin natin mga bro para mm, yan. Oh, di ba? Oh. <laughs> Yan. Yan ang sinasabi ko.
Pag makakita kayo ng ganito mga bro, ay talagang nature. Nature yan. Pero ang sabi ko sa inyo, may inuukit yan sa gilid. Ayan, di ba? Napaka-legit talagang ukit na yan mga bro. Talagang inuukit. So ano ang ibig sabihin? Kayo na maghuhusga mga bro. <laughs> So, yan na muna mga bro. Mula dito, kung tatayo tayo dito. Tatayo tayo dito mga bro. Andyan yung, yan na yung duhat. Diyan, mula dito mga uh, sixty, sixty meter ata. Punta doon. Andyan yung ano, duhat. Hindi natin pakita yung viewing mga bro. Dito lang. Kasi maraming mga maritis. <laughs> Ayan o. Basta positive. Ito na. Yan. Yung load, nandyan. Pinakamalaking load nandyan mga bro.
Na wa gyud makuha soya.
Mga bro. Ito mga bro. Ang sukat nito ay four, four. Yan, naka four four to. Itong triangle. So, pinababa nito, inuukitan ng may ukit na inuukit ng bayoneta mga bro. Tapos may dinidikit pa mga bro. Oh, tigas yan mga bro. Talagang dinidikit. Tapos ito inuukit ng bayoneta. So naka V. Mula dito siya, ganyan. Naka X. Naka X siya mga bro. Tatagos yan dito. Yan. Dan ito tatagos. Bababa yan dito. Dito tatagos. Tapos ito yung pointer niya. Pagsukatin natin to, tres, four pa rin. So four pa rin. Bababa siya dito mga bro. So pagbaba niya dito, distansya tayo dito. Mula dito, susukat tayo ng four, four feet or four meters dito. At abante tayo dito kunti. four meters or four feet dito. Tapos magtisdig tayo dito mga bro. Pagtisdig dito, makakuha tayo ng marker. So may low dito. Dito may may marker na ito mga bro.
So na na na.
Oh, yan na.
Na. Kuan oh, bato na naman bato na puti.
Oh, di ba?
Bato.
May marker mga bro. Ayan.
So kani mo ingon eh.
<clears throat> So dito.
Ano siya kuan bay.
Baba. Tapos ito rin, may ukit na pag ganun. Tapos yung curve niya, yung slope up ganun, dyan. So ang load mga bro, talagang dyan. Tapos may ukit pa dito nakabakso. Yan. So ayan na mga bro, ganyan lang yung pag-remap. So nandito yung load. Mula dito sa century na duhat, mga
one hundred
mga one hundred siguro, one hundred meters mula doon sa kanan.
meters.
Hindi maipikita na to yung viewing mga bro, kay private. So yan lang pagsukat mga bro. Tapos ito pala, naka-X to mga bro. So lagi niyong tatandaan mga bro, naka-X. Siguro yung chamber, may maabutan tayong chamber sa ilalim o siguro nandyan na yung load. Talagang ano yan, sampu. So magmula tayo sa pagtisdig, hindi pag ano, wala nang tisdig-tisdig ito, diretso na to. Hukay ka ng ten feet, may makuha tayong marker hanggang sa ano, pa ten meters pababa. ten meters to mga bro. Ang ibig sabihin nito, naka-X. So X, punta tayo doon, papasok tayo doon. So mula dito, yung sukat dito mga bro, kasi tatagos yan dito mga bro. Ayan o. Susukat ka dito, four pa rin. Mula dito sa marker na to, abante tayo ng four doon. Feet, yarda or meters dyan. Abante tayo dyan. So may makukuha tayong markers dyan sa patagan. Sabi ng may, uh, katiwala dito, nung unang panahon daw, dito yung inilibing yung mga patay. Oh. Iwan ko kung Hapon ba o Pilipino. Sa ilubong na ba eh? Pinoy, Hapon.
Ani mag atong dito si Tatyong ani nila kung naslay ko anon are duduaan nila.
Ah.
Ganon.
So kibali nauna ang Hapon, dayon napildi nila ang Hapon, baw sila dire.
Kuan sila mag ala ila lagi kuanan.
Dua-dua ang Hapon. So gumaganti pala yung mga veterans nung unang panahon mga bro. Dito para yun ano, pag pinaglaruan nila yung mga.
Wala may kawayan diha. May tubo de kawayan diha. Bisa maginit pa eh, kay na mahubsan.
Hmm. Amo na gikuan na nila no.
Sila buy, buy dada.
Oh, na kabitan.
Na tuyo sa kawayanan.
So yan mga bro. Talagang legit.
Ang ana matuyo sa mga.
Ah, ya di kata bakuan ang buhay nga. Wow. <laughs> Di ko yun ba taon.
Yan.
Hmm, dali na.
Ito yung passageway mga bro. Passage yan, pababa. Ito, markers. So yan lang.
Pero na tuod kayo.
Magandang markers.
Ang
No, ito mga bro.
Oh. Mula doon sa ano, mula doon sa yung parang pinutuwad ng ano, Koreano. Siguro nandyan sa mga ano, mga mga twenty siguro ba yun, no? Metros.
Oh, ano ito?
Mga twenty, no?
twenty.
Oh, punta dito mga bro. Dito yung dito yung ano, coordinate marker na dito yung coordinate markers niya. So lagi nyong tatandaan mga bro. Yung yellow stone, ito ang dami oh. Talagang sinasadyang tinatambak diyan. Kagaya doon sa ano, may duhat. So ito yung yellow stone. Ibig sabihin ng yellow stone mga bro, ito talaga ang Japanese marker. Gold yung ano, pinahiwatig dito. So napakalaking load ang pinahiwatig dito. So talagang kasabay na dito yung entrance. So ayan mga bro, kaukit. Ah, ayan. So ibig sabihin niya mga bro, may tunnel talaga mga bro. May entrance talaga dito na madatan sa ilalim. Yellow bamboo or yellow stone, Japanese marker talaga yan mga bro. Talagang under yan. Uh, minsan yung bamboo hindi ma-under, pero kadalasan mga bro under. Gaya din dito ng yellowstone. So mula dito, dyan yung tuktok. Tapos dito sa baba ng konti, ito, itong target na to mga bro. Bro, dito mga bro. Hindi natin pakita yung viewing mga bro. <laughs> So ayan, napaka-legit mga bro. Okay. Happy hunting, Jungleman, the Explorer.
Daw nga ilang muwan ba? Di nila nang uh, kaming ba?
Mga bro, ito mga bro, napakalapad ng ano, yung bato. Tapos yung hugis niya mga bro, heart, naka heart shape siya. Tapos
Kung bato, alto na pupunto biya.
pag magkukumpas tayo mga bro,
Ang mao din balayan sa.
Oh, man.
Na, nara.
Tawa ba, murag.
dito, magkukumpas tayo, naka-norte. Ayan, naka-norte. <clears throat> Pag ito yung gagawin nating marker mga bro, kasi mapstone to eh. <clears throat>
Parang pang pangpungkag sa hapon eh.
Yung
Kakao.
Yung load, yung load mga bro na sinasabi natin na ano, yung organ ng babae ay talagang Koreano talaga mga bro. Kasi ito yung pinaka-marker niya mga bro eh. Ito yung mapstone heart. So naka-waste yung ano, yung organ ng babae. So positive mga bro, Korean di po, kaya pala bastos yung ano, yung marker. Tapos yung pais punta doon mga bro.
Bakal ko eh. Ako mang sundo ng mga kuan.
Tapos norte papunta, tingnan pa natin doon. So ito yung ano, may kulit siya dito mga bro, pababa. Yung pointer niya naman, ayan.
Kanang mga pon mamo.
Parang ano, yung may, may pointer pababa. Pero ang ibig sabihin nito mga bro, ah, uh, pababa kayo ng konti kasi maraming markers. So kung basihan natin itong mga hugis-hugis ito mga bro, mapstone talaga mga bro. Parang bundok yung sinasabi niya, ang daming load. Pero ang kahit sinasabi itong mapstone mga bro, huwag na natin itong pag-isipan to kasi pag pag-iisipan natin to talaga maguluhan tayo. Hahanap kayo ng marker sa paligid.
Wala wala pa lagi ko hos. Spray patay sa kwan.
Kapoy makina.
<clears throat> So
Iya mo gid. Ah, gamit ni rin ng ano ba sprayer na ba?
ayan mga bro, hindi ito ma-move mga bro, hindi ito movable mga bro.
Okay.
Ayan o.
Sprayan ni dire para makita gyud ang bato da tanan. Kaya ako dire, ko apit oh, tulog oras ko.
Itong pointer, yan, doon nakaturo sa century na duhat. Tapos itong gilid na may kulit dyan, dyan nakaturo din yung organ ng babae.
Kuan spray kay
So tumpak yung lyrics ng bato na yan. So pagpupunta tayo dito naman,
Ah, murag ang green
ang sampu ni din eh.
Ang green nga ikaw ba? Style.
Oh, nakik nakikit natatandaan yung mga bro, yung doon sa baba, nung pa, parang paahan ng bundok, may sign doon, di ba?
Ah, fuck you rin.
Uh, dito na sa tuktok ng bundok mga bro. Nandito pala mga bro. Yan oh. <clears throat> So <clears throat> talagang legit mga bro. So <clears throat> ibig sabihin niya mga bro, pero parang heart ganun. So positive mga bro, may entrance ng tunnel. May entrance ng tunnel mga bro. Napakaganda ng view dito sa paligid kaso hindi namin pakita. So ayan lang mga bro. Sa paahan ng bundok mga bro, may marker sign doon nga pointer. So
Dito ba?
Heart ang dito sa tuktok. Tapos nandyan yung pointed nga ano, parang kamay na naka-point.
Kami kasaw pa na area. Nada ka na nakulumboy.
So ayan mga bro. Basta sa tuktok ng bundok nandito yung mapstone na hugis heart. At sa katapat doon sa naka-norte yung finger sign, yung nakaturo pa ganun.
Si kanang
O ayan lang mga bro.
kare na ako no.